Kapag nga ho pala, mga kalinggit, ganito yung luto sa adobo, talaga namang mapaparami yung kain. Paglabas ko nga ho pala, mga kalinggit, galing sa trabaho ay nagbili na nga ho pala ako ng lulutuin ko ngayong hapunan. Ang binili ko nga ho pala rin karneng baboy sa halaga nga ho pala ng 300 pesos. Hati nga ho pala kami ng kasama ko dini sa boarding house. Marami na nga ho pala akong binili at baon pa nga ho pala namin ari kinabukasan pagpasok ko sa trabaho. Pagkarating na pagkarating ko nga ho pala, mga kalinggit, dini sa boarding house ay agad ko nga ho palang hinugasan aring karneng baboy. Tapos akin nga ho palang pinatigis para ho mawala yung tubig-tubig. Tapos atin muna nga ho pala aring imamarinate sa toyo, paminta at kaunting suka. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti para ho yung lasa ay dumikit sa karneng baboy. Atin muna nga ho palang tatakluban. Tapos habang nakamarinate nga ho pala ring karneng baboy ay magagayat naman ho tayo dyan ng sibuyas. Tapos ari nga ho palang bawang at isusunod naman ho natin aring siling mahalang. Pagkatapos ko nga ho pala dyan maggayat ay nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at atin na nga ho palang lulutuin. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting mantika, tapos magigisa nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin aring minarinate natin karneng baboy. Haluin lang ho natin ng mabuti para ho magisa-gisa ng kaunti. Kapag nga ho pala rin nasangkutsa na ho natin ay maglalagay naman ho tayo dyan ng tubig. Akin na nga ho palang dadamihan at palalambutin nga ho pala natin aring karneng baboy. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng pampalasa ng umami, paminta at dahon ng laurel. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis lumambot yung karneng baboy. Makalipas nga ho pala isang oras, medyo kakaunti na nga ho pala yung sabaw, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng asukal. Tapos siling mahalang. Haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maiga nga ho pala yung sabaw.
Dahil luto na yung ating pork adobo. Yummy!
Dahil luto na nga ho pala rin niluto kong spicy pork adobo ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha kayo dyan ng kain na bahaw. At tamang-tama naman ho rin niluto kong pork adobo sa bahaw. Kung wala naman ho, di yung mainit na kanin at sumabay na ho kayong kumain dini. Yo naman. Tamang-tama nga ho pala, mga kalinggit, yung pagkakaluto ko ho dini sa pork adobo. Malambot yung taba at laman. Sa balanse naman ho ng lasa, nag-aagaw nga ho pala yung tamis at alat. Tapos may konti din nga ho palang kagat ng anghang. Kung ari nga lang ho pala, mga kalinggit, ay matitikman nyo, talaga naman ho wala kayong kadayit-dayit. Talaga hong mapaparami yung kain nyo.
Yung ulam na to ay masarap din sa bahaw. Bahaw na kanin. Ang lambot. Ang lambot ng taba.
Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at baka ho kayo matakam pa sa aking kinakain. At huwag naman ho niyo akong kalimutan i-follow, i-like at i-share. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas uli. Bye-bye!